Hi guys, morning. Akong mama guys, nagama og likin guys, so. Iya man ang gamong likin guys sa Bisaya, likin. Unya sa Tagalog.
Ay, yatak-yatak ka kay ma
Unya sa Tagalog kuan sigarilyo. <laughs> Sigarilyo na guys sa sa Tagalog. Kasi nakailangan ni guys, likin.
lumboy.
Ah, lumboy, lumboy. Sa Tagalog, duhat.
Leaves.
<laughs> Dahon na siya sa duhat guys.
Lumboy leaves.
Unya, igama gamon man na ni mama nga likin. Butangan bag tabako guys, kanang tabako hiwa-hiwaon. Gupit-gupiton yung tabako tapos ilagay diyan, gawin nga sigarilyo. Naa na siya finished product niya guys. Daghan na yung finished product. Mura nagsigarilyo ba butangan og likin.
Butang likin.
Ah, butang likin, butang tabako. <laughs> Artista po niya kong inahan, oy. <laughs> Butang likin.
Butangan likin.
Asa mag finished product ni mama? Asa na maron ma katong kuan likin nagawa na.
Nandun sa loob ng kwarto.
<laughs> Nasa loob.
<laughs>
Ay, kunin ko yung finished product ni mama guys. Pakita ko sa inyo. Marami na siyang gawa eh. Guys. Mo ni siya guys. Ng mga finished product ng mama ko. Ito guys oh. Oh, sino nakakilala dito guys? Ah, uh, mag-comment naman kayo kung kilala nyo to guys. Mao na siya guys. Oh, daghan na siya kaayo ba? Kuan ang iyang bintaan ni sampung piso, unom, anim na piraso. Yan na guys, ang mga finished product ng mama ko. Sipag-sipag ng nanay ko eh. No? Kita mo yan? Hindi yan gawain ng tamad eh.
Pinitas-pitas niya ng
Oh, may Tagalog dyan.
lumboy.
Pinitas-pitas. Hindi ko nga nabanggit yung pinitas-pitas naga, nagawa ng nanay ko. Yay! May alam talaga nanay ko. Yes. Ito guys, kana mga pinag, pinag ano niya, pinagpitas. Ayan na. Pinagtanggal na yung ano, tapos pinaghati-hati yung dahon. Tapos, pagka nahati na yan guys, gagawin na naman niya mamaya yan. Hanggang lagyan niya ng tabako yung ganito guys. Oh, hindi pa yan guys ha. Ito, hindi pa yan tapos. Anuhin pa na yan, yan ng ano yung kutsara pala, para lumambot. Tapos ilagay yung kutsara. Ay, yung tabako pala. Tapos, yan mamaya, ipakita ko sa inyo paano niya gagawin likin yan. Likin ang tawag niyan eh. Yan oh. Dami na guys oh. Hmm, hmm. Buhos natin para makita. Ayan guys oh. Ang dami guys oh. Hmm, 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 hmm. Oh, sana all. Bilangin ko kaya.
Nabilang mo na ito, ma? Bilangin natin.
Sitinta ka bukan.
Pila?
Sitinta.
seventy pesos daw, guys.
seventy pesos.
seventy piraso is seventy pesos kasi sampu isa eh. five. five. ten. fifteen. fifteen. Oh, may binta na nga siya kasi may bumili. fifteen. twenty. twenty. twenty-five. Sipag talaga. twenty-five. thirty. thirty.
Nang kuha na nabungka na.
thirty. thirty-five. thirty-five piraso sa thirty-five sa taglilima. Kari thirty-five. forty. O, forty na guys sa taglilima guys. Magkano, pila, ilan, magkano na yan? forty-five. fifty. fifty-five. fifty-five. sixty. sixty. sixty na guys sa taglilima. sixty. sixty-five. seventy, tama. seventy. seventy sa tag... Oh, seventy piraso na ma. Kasi count by five eh. Uh, see. seventy piraso guys sa tag sampu.
Si
Magkano na yun? seventy sa tag sampu. seven hundred? Eh, kurta na so. <laughs> Abi, ato bang, ato bang. <laughs> Ato bang ma? Mama ko yan, oh. Gwapa kayo. Sipag pag yun.
dagkong mata. <laughs>
<laughs> Wow, may seven hundred na mama ko. Yes, buti pa yung mama ko, may seven hundred na. Natapos na rin yung gawa niyang bani, guys. Gumawa rin siya ng bani, guys, kahapon. Tapos na rin. Hindi ko na videohan kasi yung cellphone ko, ano, naghang. Naghang, guys, yung cellphone ko ayaw gumalaw. Mauna siya, guys. Ang sipag naman ng nanay ko, guys, talaga. Hmm? Hmm, diba? seventy piraso sa tag-sampu. seven hundred. Ano yan? Simula yun pagdating natin, ma. Martes. Kailan yung umuwi tayo? twenty-two?
Hmm, umuwi kami dito twenty, twenty-two o twenty-three?
twenty-three ka na.
Ha?
twenty-three ka na.
twenty-three tayo umuwi dito?
twenty-two?
Ah, twenty. <laughs> Naisog na. twenty-two. Isog, isog kayo na.
twenty-nine na ro.
<laughs> Hi guys, good morning to all viewers. Uh, I am a vlogging, vlogging guys. Vlogger, vlogger guys. Gi-vlog na ako mama guys. Kaya nagawa og likin ba? Oh, ang dami niyang lumboy diri. Dahon ng duhat yan guys. Sa Bisa, sa Tagalog, sa sa Bisaya, dahon ng kuan, dahon ng lumboy. Alam niyo ba yung lumboy? Ang bunga diyan tinatawag lobon. Pero sa Bisaya, ang lumboy, ang bunga niya tinatawag na duhat.
Sa duhat, uh, Bisaya.
O duhat sa Tagalog.
Tagalog.
Sa Bisaya, lumboy. Kasipag talaga ng nanay ko guys. Very well talaga. Swerte ko talaga nanay ko guys kay masipag. Nya ako guys diri, sige na ako lingkod diri guys, tulog kay bakasyon lagi guys no. Siyempre tulog na. Tapos na ako ipakita diri nga kuan niyog. Asa na tog niyog na ako kagabi na akong gibalatan. May binalatan akong niyog guys. Yung niyog na isang piraso, ang ganda naman ng niyog kasi ang daming na nangatahulog sa puno ng niyog. Ito yun guys, o asa na yun? Hmm, ito. Ito yung binalatan ko kagabi. Oh. Aray ko, aray ko. Ang bigat ng niyog guys, oh. Kung bibilin to dyan sa sa ano, dyan oh, sa palengke.
Butbut ng kan.
Mahal yan guys. Mabigat eh. Ibig sabihin pag mabigat, maraming laman. Yan na guys. Muna guys. Yung mama oh.
Maugnat ng mga ugat. Magkukuan ka.
Akong mama ba guys, kuan, exercise niya ni sa kanaog sa hagdan, up and down motion in the in the downstairs. Uh, may may hagdan kasi kami pababa guys, pataas diri kay sa second floor man kang mama kwarto. Muna nga di okay kay niya na nga exercise niya sa iyang kuan, tiil. Kay dili man siya kanigod guys, ipakita na ako ni hagdan ha. Yan oh. Diri guys, mo na siya hagdan guys. Paingon dito sa baba. Up and down na siya diri guys. Ana ba? two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh, nine guys. nine yung hagdan na ano ni mama guys. Akyat baba. Nya akong papa kay dili man to akyat baba kay diri man tuas Dumaguete kay di kalakaw og tarong. Ayan ang balat sa niyog guys, oh, kagabi. Nagbalat ako ng niyog. May kasama pa dun. Yan guys, oh, may lubi pa dun. Niyog ba niyog?
Tapos kito gataan namin mamaya oh. Oh, manok. Ang gataan namin yan mamaya. Ano na guys. My video for today. Uh, mauna siya guys. My video for today is about something like that. Hi guys. Mao ni ang halaman diri guys na maganda talaga tingnan guys. Oh. Tanom ng papa ko yan guys. Hala. Umapaw na pala sa ano ma. Yung mga yung halaman dito umapaw na sa lagayan. Ayun oh. Yun guys, umapaw na sa lagayan yung halaman guys. Anong pangalan nitong halaman na to guys? Di ko alam.